Hindi na ito tungkol sa representasyon. Hindi ito diversity sa papel. Ngayon, ang mga manlalarong may dugong Pilipino ay hindi lang basta nariyan. Sila ang headline, sila ang top pick, sila ang kinakatakutan. At ito ang simula ng dominasyon ng Pinoy sa N B A. Ilang taon pa lang ang nakakalipas, kung isa kang Pilipino na mahilig sa basketball, iisa lang ang kilala nating pangalan na may lahing Pinoy na konektado sa N B A at ito ay si Jordan Clarkson. Siya ay isang representasyon ng lahing Pilipino. Walang malinaw na landas noon, walang pipeline mula Manila o Davao patungong N B A. Isa lang ang nabigyan ng pagkakataon at ang mga natitira ay nangangarap. Ngayon, nagbago ang lahat. May tunay na daloy na ng talento mula sa may mga dugong Pilipino. Hindi na lang representasyon, kundi lehitimong kompetisyon. Si Dylan Harper na may dugong Pilipino ay pick number two ng Spurs na isa sa pinakamataas sa kasaysayan ng sino mang may lahing Pinoy. At hindi lang siya, si Jared McCain ay halos nakasungkit ng Rookie of the Year sa Sixers. Si Jalen Green, isa sa mga pinakabibong batang bituin ng N B A. Lahat sila ay may koneksyon sa Pilipinas at ang buong lahing Pinoy ay proud dito. Pero hindi lang mga player ang dahilan. Ang mismong Pilipinas ay isang bansang in love sa basketball. Sa bawat kanto, sa bawat barangay may court, may rim na gawa sa bisikleta, may backboard na gawa sa lumang pintuan, at may mga batang naglalaro ng nakapaa gamit ang gutay-gutay na bola. Sa bansa kung saan ang mga bata ay nananatiling gising hanggang alas kwatro ng madaling araw para lang mapanood ang live na laro sa West Coast. Ang basketball ay hindi lang laro, isa itong kultura, isa itong relihiyon. At hindi lang laro ang minamahal ng mga Pilipino, kasama rin dito ang kultura sa paligid ng N B A, ang hip-hop, ang swag at ang estilo. Kung titignan mo ang mga kalye sa Manila, Cebu o Davao, ang tugtog mula sa mga speaker ay Drake, Kendrick at Travis Scott. Parehong vibe na naririnig sa locker room ng N B A. Ang mga manlalaro gaya ni Jared McCain ay TikTok sensation na nagsasayaw, nagfi-freestyle, lumilikha ng kultura.
Ang basketball at musika ay magkakambal sa puso ng Pilipino at ang N B A ay nagiging perpektong canvas para rito. Ngunit ang pinakaugat ng lahat ay nagsisimula sa bahay at sa pamilya, sa mga Pilipinong ina, sa mga tatay na atleta, sa mga pamilyang pinagsama ng magkakaibang lahi, sa mga tahanang sabay lumaki ang bata sa Los Angeles at nag-summer sa Cavite. Si Jalen Green ay may inang Pilipina na si Bree Purganan at hindi ikinubli ang kanyang pinagmulan. Si Jared McCain ay proud sa dugong Pilipino ng kanyang ina. Si Dylan Harper Junior, ang bagong Spurs star, ay hayagang ipinagmalaki ang kanyang heritage. Ang kanyang nakatatandang kapatid na si Ron Harper Junior ay naglalaro din sa N B A habang pumirma siya ng two-way contract sa Detroit Pistons. Ang kanyang ina, si Maria, ay naging viral sa N B A Draft Night dahil sa kanyang emosyonal na suporta para sa anak. Ang dugong Pilipino ay hindi na lang trivia. Ito ay naging parte na ng narrative ng N B A. Huwag din kalimutan ang mga nanguna. Si Jordan Clarkson na hanggang ngayon ay naglalaro para sa Gilas Pilipinas. Si Erik Spoelstra, isang Pilipinong coach na may dalawang N B A championship sa ilalim ng kanyang pangalan. Si Kai Sotto na kahit hindi pa nakakapasok sa N B A ay nagsilbing inspirasyon sa mga libo-libong batang Pilipino. Sila ang mga nagsimula at ang mga bagong bituin ngayon ay itinuturing silang inspirasyon. Ngayon, hindi na lang pangarap ang N B A para sa mga batang Pilipino. Totoo na, nakikita nila ang sarili nila sa T V, sa social media, sa courtside. Ang mukha nila ay magkapareho, ang wika nila ay pamilyar, ang kultura nila ay naroon, at ang paniniwala na iyon, ang simpleng paniniwala na kaya natin, iyon ang nagbubukas sa pintuan para sa susunod na henerasyon ng talento. Ngayon, hindi na lang nanonood ang Pilipinas dahil kasama na rin ang may mga dugong Pinoy. Dumadami ang mga training camps, private academies at partnerships. Ang mga coach ay certified. Ang mga bata ay exposed sa N B A level workout sa YouTube, live games sa cellphone, scouting systems, nutrition, skill development. Ang Pilipinas ay hindi na lang audience, isa na tayong player.
Ito ang bagong mukha ng N B A, may dugong Pilipino. At sa bawat pag-angat ni Dylan Harper, bawat three-pointer ni Jared McCain, at bawat pasabog ni Jalen Green, may milyon-milyong batang Pilipino ang sumusunod. At ngayon, hindi na imposible ang pangarap. Kung naniniwala kang may susunod pang M V P na may dugong Pinoy, i-comment mo ang pangalan niya sa baba. At huwag kalimutan mag-subscribe. Ito ang kwento ng N B A Pilipino. At ito pa lang ang simula.